Ito po tayo ngayon sa kabilang area sa dulo kung saan po kami nagtutulak bala. Ito po, yan po sa sandbar. Ito po tayo ngayon kasi meron din pong naka-area dito ng mga BLUEGUARDS. August 1, 2025. Mapupull out na po talaga silang lahat. Ito po. Ayan. Muli po nagpapasalamat ako sa mga taong tumulong naging dahilan ng pag-pull out nila na si Sir Payging at si Congressman GCA. Salamat po muli sa pagpansin sa aming suliranin dito sa aming isla. Sana po talaga tuloy-tuloy na at wala namang himasok dito sa amin. Kahit ibang grupo pa po, ibang ano pa po. Yun lang po talaga yung gusto ng community, ang maging mapayapa yung lugar. Maraming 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 salamat po.
Kasya pa naman siguro.
Ano po. Congressman GCA, salamat po talaga sa lahat-lahat.
Wala kami kay kami to. Wala sa maluba kasi. Okay na kami.
Salamat po dahil sa sobra isang taon na paghihirap at pagpupuyat ng community sa pagbabantay sa aming lugar ay masasabi ko pong isang matagumpay po yung mapupull out po yung mga Blue Guard. Ang dahil po sa tulong ninyo, Congressman GCA at Sir Payging, maraming maraming salamat po talaga. Sana po magtuloy-tuloy na po, wala na po talagang manghimasok. Yun po yung paulit-ulit na hiling ng community, ang maging mapayapa ang lugar namin. Hindi po ito maagaw sa amin ng mga dayuhan. Yan po, maraming maraming salamat din po dyan sa mga kapulisan na palaging nagbabantay sa amin. At kung wala po sila, siguro po yung gulo po dito ay mananatili. Salamat po sa inyong lahat. Ayan po.